Good morning guys. Good morning. Yan, magtitrim tayo ng sunflower para yung lusog at sustansya niya umakyat na dun sa pinakabunga. Yan, titrim natin, babawasan natin siya ng dahon para yung impact ng sustansya aakyat siya. Yan, guys. Yan guys, pang, pang ano to guys, pang February fourteen. Yan, kita nyo guys, oh. Yan. Makakahabol to guys. Yan. Trim natin. Trim. Yung iba wala pa. Yan guys, oh. Cute. Ang cute niya, ang cute. Ito guys, lumalabas na yung dilaw niya guys, oh. Yan, lumalabas na yung dilaw niya. Yan. Yan, may mga bunga na siya guys. May mga bunga na. Ito. Yung iba maliliit pa. Pero lalaki yan. Yan. Kailangan bawasan natin siya ng dahon para yung sustansya aakyat sa puno. Ito, ito guys. Tulad nito guys yan. Ito tatanggalin natin yan. Yan. Para mabilis pag-akyat ng ano, sustansya niya. Para ang bilis ng pagtaba. Ganon din yan guys sa iba-ibang mga halaman. Dati trim, itrim yung ilalim kasi wala naman ano yan. Patuyo na yan, ayun, katulad nito, ang kapal ng ano ilalim niya. Babawasan mo siya. Ganyan. Ayan. Trim natin. Ganda. Yan guys, oh. Meron pa dun guys, ayun. Yun naman guys, ibang ah, pares lang kaso sobrang tangkad niya. Yung nandoon. Yung mga kamatis guys, oh. Lago ng malunggay. Saka yung kamatis. Tayo. Trim natin. Ang ganda talaga ng nakaka-relax. Yung ganito guys, ayan, oh. Ah, makikita mo yung mga tanim mo ay namumunga na. Nakaka-relax guys, yan. Ganda. Ah, habol kayo pang February fourteen.
Habol kayo, habol. Hmm. Hmm, may mamali labas ng dilaw niyan. Ang cute. Ang cute na guys, ang cute. So dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa viewers natin dyan, sa mga solid fans natin. Shout out sa inyo lahat. God bless sa inyo guys. Sana isa kayo sa makabili nito ng sunflower nito sa mga viewers ko. Yan, at pag nakabili kayo nito guys, may discount. Basta nakapalo lang kayo, nakasubscribe sa aking YouTube channel. Yan, dito lang yan, located lang yan dito guys sa may ano, sa Metro Plaza Phase two. Ang pwesto namin, harap ng Metro Plaza at saka sa may pababa ng sementeryo ng Tala Cemetery bago pumasok, nandyan ang pwesto namin guys. Ayun, God bless all sa inyo mga viewers. Sana isa kayo makabili sa mga tanim namin na fresh na fresh na sunflower. Yun, at hindi to nanggagaling sa Baguio City. Ay, nandito lang to tinanim sa Bagong Silang City. Yun, God bless sa inyo at sa maraming maraming salamat sa taga-suporta na sa amin tatlo na si Tol Dennis, yan, Tol Salde. Yun, maraming maraming salamat sa pagtutulong-tulong namin sa pagtanim nito. Yan, maging successful ang aming hanap buhay. Yun. At siyempre, maraming maraming salamat lalo-lalo sa Panginoon na naggagabay sa amin sa pang-araw-araw at nagbibigay sa amin ng idea, teknik sa aming mga negosyo. Yan, lalo-lalo ng Panginoon. At sa aming samahan na yung pagtibayin palalo ang aming samahan na flower arranger. Yan, flower arranger guys. Yung ang aming samahan, flower arranger. Yan. Yan, nakita nyo guys, oh. Ayan. Hindi lang to guys yung tanim namin, mga tanim din siya si Tol Salde sa bahay nila. Mga kala, mga ganito rin, mga ganito karami. So siguro mabubuhay siguro three hundred pieces. Yan yung tanim namin. Thank you Lord sa biyaya mo sa pang-araw-araw. Yun, saka sa pag-iingat mo sa amin. Yun, gabayan mo pa kami, ang aming mga pamilya. Yun, maraming maraming salamat Lord sa mga blessing na dumarating. Maraming maraming salamat. Thank you. Amen. Yan. Ang busy pa yung aking mga kaibigan, mamaya-maya nandito na yun. At maglilibot na kami ng mga pwesto. I-prepare namin mas maaga para sa February fourteen hindi kami mahirapan. Kasi marami pa marami kaming gagawin dun sa loob. Kami ng maaga-aga para hindi kami mahirapan dahil hindi rin biro mag-arrange ng bouquet. Matrabaho, matrabaho siya, pero yan naman sa pagtutulungan namin tatlo ay kayang-kaya namin yan. Yan, nakakatawa talaga guys yung ano, yung mga tanim. Ito guys, itong mga maliliit na to. So naiwan to, di ba? Naiwan. Ito naman pag namulaklak to at hindi siya makahabol. Kung anong mga hindi makahabol dyan guys, ang gagawin namin dyan guys, ititinda na lang namin siya ng May lupa na para kahit papaano makabawi man lang at makabalik sa lupa na lang. O ibibenta namin one hundred per piraso, may kasama ng lupa. Yun, mga ganun na lang siguro ang gagawin namin dito sa side na to. Yan, eh, binukod na namin talagang siguradong hindi siya makakahabol. Pero meron siya namumunga na isa dito. Pero yan, ah, babaklasin namin yung namumunga. So yung mga hindi makahabol dyan guys, ang gagawin namin, ibibenta namin, sigurado tatangkilikin din yan na mahilig sa mga halaman. Tatangkilikin din to yung mga sunflower, lalo na kapag yun na, ayun na, paano mo. Kasi bihira lang yung uh, ganitong buto dito, lalo sa mga naghahalaman dito. Wala kang makita basta-basta nag-aano ng sunflower. Kasi hindi rin, malayo din ang pinanggalingan ng mga buto nito. Kaya, so ito na lang gagawin namin. Ibibenta na lang namin na may kasamang lupa yung mga nahuli. Pero sana makahabol lahat. Pero nakikita ko naman na hindi na makakahabol yung parting doon. Kaya ibibenta na para makabawi. So thank you guys. Maraming maraming salamat sa sulit na panonood. Ayun, maraming maraming salamat sa inyo. God bless.